Sinamahan ng police investigator sa Provincial Prosecutor's Office sa Daet si Capalonga Mayor Luz Ricasio sa paghahain ng formal na reklamo sa halos magkasunod na harassment sa kanya at partido niya. Ayon sa pulisya, nagsampa ng kasong grave threat in relation to Omnibus Election Code sa anim na sospek sa pamamaril sa dalawang S U V nito sa Barangay Calabaca ang alkalde. Robbery hold-up naman ang isinampa sa apat na sospek sa nangyaring panunutok ng baril at pagkuha sa gamit ng security staff niya ng armadong grupo sa Barangay Del Pilar. Tigtatlong witness ang iprinisinta ng alkalde sa mga kaso na anyay tuldok sa mga haka-haka na political drama ang serye ng harassment para makahikayat ng botante.
Tinuluyan ko na talagang i-reklamo para matapos na po itong mga haka-haka na ito at mapatotohanan po namin yung kanilang ginawa.
Bagamat may namamataan pa anyang mga kalalakihan na nagsasagawa ng sariling checkpoints sa malalayong barangay at nagrorondang dis oras ng gabi, ramdam umano ng alkalde ang ipinadalang tulong at pagkilos ng P N P at Philippine Army laban dito.
Ang pagpapasalamat ko po sa pagtulong nila lately ng P N P and Philippine Army. Talaga pong nagpursige din ang ating regional director na matulungan kami para po magkaroon po ng pag-iimbestiga. Nagpadala rin po ang region. Meron din pong C I D G, meron din pong Philippine Army.
Doble ang pagkakaabalahan ng mga taga-Capalonga sa May twelve dahil sumabay sa Town Fiesta ang araw ng halalan. Ang pakiusap ng alkalde sa mga kababayan, maagang bumoto at magbantay para sa katiwasayan sa kanilang bayan.
Maging maingat po kayo, bumoto po kayo ng maaga. Huwag na po ninyong hintayin yung last hour para makaboto. At after po ninyong bumoto, bantayan niyo po ang inyong boto. Malaki po ang maitutulong ninyo para po sa ating pakikipaglaban na maput-, maputol po ang karahasan sa bayan ng Capalonga.
Pagkatapos ng halalan, asahan sabi ng alkalde na may karagdagang kaso pa silang isasampa kung saan kabilang na sa respondents ay ang pinaka-mastermind umano ng mga harassment.